Good evening guys. Ito, nandito tayo ngayon at gagawa tayo ng igado gamit ang beef. <clears throat> Ayan siya. Pinapalambot lang muna natin yung ating beef. Ang ginawa ko dito is ginisa ko muna yung bawang at saka sibuyas. Saka ko inilagay yung beef, slices beef. Tapos nilagyan natin siya ng pinatuyo ko para matanggal yung first ano niya. Saka natin lagyan niya ng tubig para palambutin. Nilagyan ko siya ng ano ba ito? <laughs> Dumikit na doon. Yung ano, ah, uh, bay leaf. Yung bay, bay leaf. Laurel. Ngayon, takpan natin, palambutin natin siya. Saka natin ilagay yung mga rekado niya. Yan na guys. Na ano na. Lagay natin yung malambot na siya. Lagay na natin yung ano, ito munang green peas kasi fresh frozen ito. Saka yung carrots. Change level na tayo that ano. Yan siya guys. Ngayon ilagay na natin yung ano, patatas at saka carrots. Inano ko muna yung patatas kanina. Prinito ko. Saka carrots. Yan. Palambutin natin muna siya saglit. Maglagay pala nga tayo ng ano, pala tayo ng oyster sauce. Isang ano lang, kutsara. Pampalasa. Ayan.
Ang ginawa ko sa beef guys is minarinate ko muna siya ng seasoning, liquid seasoning at saka paminta. Minarinate ko siya ng thirty minutes. Saka ko ginisa. <clears throat> Lutuin lang natin siya saglit. Lagay na natin yung ating sili. Tuyo ang aking igado. Hindi siya masyadong ano, masabaw. Mm. Mm, ayan. Kasi pagka yung pork ang gagawin kong igado, hindi ako makakain. Kaya beef ang ginawa ko, which is masarap, mas masarap. Mm, ayan. <clears throat> Lutuin lang konti yung gulay niya. Hello guys. Ito. Luto na siguro to. Mm. Sarap. Ang inilagay kong pangpalasa niya is yung seasoning na pinangmarinate ko sa kanina minarinate ko. Nilagyan ko ng seasoning. Maggi, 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 <laughs> ano ba yun? Liquid seasoning. So yun na yung panampalasa ko. May lasa na yun. Saka yung oyster sauce. Kaya hindi ako naglagay ng patis. Hindi ako naglagay ng asin or vetsin. Ayan. Tapos na ang ating igado. Beef igado. Kainan na tayo. Ayan o. Mm. Diba? Sarap-sarap. Mm. Yan na guys ang ating beef igado. Ang ating finished product. Ihanda na ang ating kanin at kakain na tayo.